So ngayon, nandito tayo ngayon sa Toyota Otis. Susubukan natin tong hybrid version ng Yaris Cross. So makikita nyo, L E D na rin yung headlight niya, pati fog lamp. Tapos meron na rin siyang Toyota Safety Sense kasi meron siyang camera sa unahan. May nakalagay siya ditong H E V. Kasama natin ngayon si Sir Emphraim, ang Toyota sales agent po dito sa Toyota Otis.
Hello sir, good morning. I'm Emphraim Autencio, Marketing Professional of Toyota Otis. Uh, itong unit na to, tinatawag natin na Yaris Cross Hybrid H E V. Uh, itong color na to, tinatawag na rin na Scarlet S E and Black Mica. So mapapansin nyo, two-tone siya. So Scarlet S E and top niya is the Black Mica Metallic. So ang makina nito is one point five liter uh, hybrid and meron siyang three sixty camera and it is a hybrid engine, which means battery and gasoline engine siya. So take a look.
So tara, subukan natin. Ito pala yung key fob nyo. Pareho siya sa Toyota Raize. Tama po ba sa Toyota Raize? Ano ba ito? Ito, unlock. Maluwag yung loob niya. Pag may, may sunroof yata ito eh. Pag may sunroof, medyo lumiit na yung headroom niya.
Meron.
So okay naman. Yung upuan. Ayos din. Maluwag. Kaya power seat adjustment na pala to. Ano po ito? May wireless charging.
Yes sir, wireless charging ng Apple and Android. Push start.
At dito nagsimula ang pangangapa ko sa isang makabagong sasakyan.
You have uh, press the brake first and then start.
Ay, mali. Yung tunog.
Umilaw na?
May umilaw mo na ano.
Isa pa. Ay. Ayan. Press the accelerator para mag-on ang makina. So on ang makina niyan, press mo na ang accelerator para mag-engage.
Tapos ipipress.
Yeah.
Ah, ganun siya. Ang
On na yan. Hindi mo lang nararamdaman pero on na yan. That's the power of hybrid, sir.
ang galing. Ang galing ng hybrid.
Sige sir, sakay kayo. Kaya may count pa rito eh. Kaya nga pala.
Ayun oh. Ang kinaganda dito sa Toyota Yaris Cross, digital yung gauge. At saka ito yung hybrid variant niya. Tapos power seat adjustment siya. Ah, ganito pala siya oh. Ganda. Tapos automatic parking brake.
Yes sir.
Tapos ano po yung B?
Uh, sa low gear siya. So ginagamit siya kung gusto mo mag low gear. Um, you have to choose the gear dyan. Yung pinaka low gear niya.
Ay, ito. May auto hold na rin siya oh.
Hold. Oh.
Sa aircon, subukan natin.
Ngayon, subukan natin. Saan po yung ikot nito?
Ah, uh, sa likod lang ng Landers, kanan tayo dito.
Ah, sige po. Nanibago ko. Ang ganda. Ang galing, automatic na naglalak kapag ginalaw mo na yung ano niya, lever. Mas malakas pala yung tunog nito sa ano. Tapos yung preno niya, wala siyang bite.
Ito ah, may
Ah, may cone. Asan ba?
Sige, okay na. Diretso na. Sige. Ay, pasok na.
Ang lambot ng manibela nito.
Try mo lang.
Ang maganda dito, perfect siya sa mga city driving eh. Ang lambot ng manibela niya oh. May bago ako. Parang Ford yung dinadrive ko. Saka wala siyang tunog. Tahimik lang.
Seatbelt po sa kay sir.
<laughs> Ang ganda. Sa ang ganda ng head unit niya, tinan nyo. Malaki. Hindi na siya yung kagaya ng mga lumang Toyota na maliliit. Pwede po subukan yung power nito.
Sige, sir. Pero kakanan tayo dyan ha. Pag, sa pagkanan mo na lang ihataw.
Ah, sige po. So ito. Magaan siya i-drive eh. Yung pag, siguro yung mga babae, magugustuhan to kasi magaan eh. Lambot ng manibela. Saka hindi siya, wala siyang weight pag dinadrive.
Butas oh.
Igigitna na lang natin butas.
Yan. Dito ka, dito ka mag-test ng, ng power.
Yung rides niya. Ito, subukan natin. Wala tong driving mode.
Ah, wala sir. Diretso na yan.
Sige, subukan natin. Wow, ganda na ito. Kaya lang hindi siya nabaon, no?
Kailangan kailangan yung compound pa.
Hindi na kailangan, sir.
Pero malakas din siya. Para siyang ano, Stargazer.
Tayo. Ah.
Kakanan ka ulit, sir.
Kakanan po. Yung palang hybrid, kapag talagang tiniinan mo yung gasolina, parang gumagana na yung ano niya eh. Yung, yung, yung gasoline engine niya.
Yung makina, yes sir.
Ninagana na siya. Pero, ang lamig ng aircon, parang ano, yung mga
High-end.
high-end. Parang ano ba yan? I M D platform po ba yung sa Innova, Hilux, and Fortuner?
Yes, sir.
Yun, parang ganun yung lamig ng aircon niya, pareho sa mga Hilux.
Same.
Saka ang ganda ng suspension, di ramdam yung mga ganyan, no? Yung mga konting lubak. Hindi kagaya yung mga older Toyota, no? Medyo matagtag. Pero ito ang laki ng improvement.
Gusto natin yung ano.
Ito.
Moonroof.
Iyan naman yung sa moonroof, oh, meron siya. Ang ganda na ito. Parang pinaliit siya na ano, Toyota Corolla Cross.
Yan ah. Yes, sir.
Tapos ang ganda ng design. Diretso lang po, no?
Oo, oh, diretso lang po.
Ang ganda, luwag. Saka ang ganda ng mga ano niya, oh. Ang maganda rin yung busina niya. Saan ang maganda rito? Malalaki yung bintana.
Kailangan mo.
Saka sa masisikip, di siya mahirap gamitin. Para ka lang nagda-drive ng hatchback.
Mm-hmm.
Pero pinataas. Kasi crossover na siya eh. Hindi siya yung pag nasa loob ka na mahirap siya i-drive. Hindi. Sobrang perfect niya talaga. Ganda nito. Ah, hindi pa siya ano. Wala pa siyang auto dim. Pero ano, ah, may alarm na siya oh.
Oh, wala pa. Ah, sir.
May built-in na alarm. Ito. May built-in na siya na camera. Yung gaya yung mga dati. Ah, sir, ano po bang meron dito po sa ano, sa loob ng Yaris Cross?
So, sa uh, instrumental panel, ayan sa harap. So, pwede mo makita dito yung vehicle information, yung takbo, yung temperature, outside and inside, yung water depth. Tapos, Apple CarPlay, Android Auto siya, wireless siya. Tapos meron siyang um, ito yung uh, wireless charging. Tapos mga socket ng uh, U S B. Tapos makikita mo rin dito yung push start niya, kung saan siya pinipindot. And then dito naman, dito, dito yung sa ano niya, safety sense, yung lane tracing, uh, brake assist, tapos um, yung tracking ng speed, tsaka yung cruise control. Yan, dito na lahat. So yan ang basic. Sa gilid ay yung automatic folding ng side mirror, power lock, ayan, oh. Tapos adjustment ng side mirror din, left and right, tsaka sa power windows natin. So pinaka-highlight natin is itong moonroof eh, or sunroof.
Tapos ito yan.
Ito lang is meron sa hybrid variant. So ayan.
May napansin po ako dito eh. May auto beam na po siya dito na automatic nagka-high beam.
Yes sir. So paggabi, ma ano mo yan, kapag dumilim na, automatic siyang pwede, pwede mo lagay sa auto or pwede mo rin siyang i-off.
Eh, ano naman po yung, ito po yung,
Ang headlight, pwede mong itaas yung ilaw, pwede mong ibaba. Taas baba ng ilaw. So depende sa ano mo, sa view mo, pwede kang mag-adjust.
may napansin din po ako rito na parang, ito po.
Yan, yan yung ano, pwede mong i-off yung brake assist. Kasi once na tumutok ka sa harap mo ng sasakyan, so i-advise ka niya na mag-brake. Tapos pag hindi mo na siya ma, ma, ma uh, tapakan, meron siyang assist na mag-slow down ka para hindi mo siya mabangga in sa harap mo in case of sudden brake.
Ah, ganun. Tapos may E V mode din po siya, no? Ano po yung puro electric lang po yung gagana?
Yan. Yes sir, puro electric lang gagana. Pero automatic naman siya sa sensor. Once na umangat ka ng sixty pataas, mag-adjust na siya ng gasoline.
Hmm. Tapos ito yung sa map light.
Yes sir.
Ah, wala pa siyang ilaw. Ay, may ilaw na rin.
Yes sir.
Ayan. Tapos meron din sa kabila. May ilaw na rin. Premium feel to ah. Saka malambot.
Yes sir, ito na yung top of the line ng Yaris variant.
Ang lambot niya. Pakita ko lang po yung
Sige sir.
Ah, sige po. Ito naman yung sa power, power adjust ng upuan.
Yes sir. Sa likod may aircon na rin, aircon vent.
Ah, meron na po siyang aircon vent.
So hindi mainitan yung mga nakaupo sa likod.
Ah, yun. May aircon vent.
Diba? Mas convenient.
Ano po yung tailgate po na to? Power na rin po.
Um, yes sir. Pwede mo siyang i-press doon.
Automatic na pong bubukas.
Yes.
Sobrang ganda na ito, guys. Sobrang recommend sa City Drive. So ngayon, no, ipapakita naman ni Sir yung power lift gate ng Toyota Yaris Cross. At kung makikita nyo, sobrang luwag din ng likod nito. Lalo na pag tinupi yung upuan sa gitna, mas lalong magiging maluwag pa yan. At power din yung pagsara ng pinto niya sa likod. Kaya sobrang maganda to. At hindi na rin siya kagaya ng ibang Toyota na mabagal. Ito medyo mabilis-bilis na kapag sinara.